Nito lamang nakaraang buwan, itinampok po natin ang kwento ni Ethel na animoy nagdadalang tao dahil sa laki ng kanyang tiyan dulot ng kanyang sakit na myoma. Sa bigat na nga ng kanyang pasanin, halos makuba na siya. At matapos ang operasyon, kamusta na kaya siya? Panuorin po natin to.
Ito po ang pinakamaagang pamasko para sa amin, sa akin.
Singtamis ng mga ngiti ni Ethel ang mga salitang kanyang binitiwan matapos kasi ang halos 2 taong pagtitiis, ngayon wala na ang malaking bukol sa tiyan na kanyang iniinda. Nito lamang nakaraang buwan, sumailalim si Ethel sa isang total abdominal hysterectomy procedure.
Itong buong matres, no? Pati po yung kwelyo ng matres, tinanggal din po yung tubo.
Ang nakuhang bukol halos nasa 10 kilo ang bigat.
Sobrang saya po ngayon, ma'am. Sobra dahil nawala na po yung paghihirap niya. Kasi paghihirap niya rin, paghihirap ko rin. Yun ang pinakamagandang pamasko ng Kapuso Foundation talaga.
Ngayon maginhawa ng nakakakilos si Ethel. Kung noon hirap siya sa paghiga at pagbangon, ngayon nagagawa na niya ito ng walang kahirap-hirap.
Habang tumatagal na gumagaling po ako, gusto ko po talaga magtrabaho. Gusto ko po talaga na mabalik ko yung dating buhay namin.
Paalala naman ni Doktora Joan Cristobal sa mga kababaihan,
Pag may makapang bukol, kahit hindi siya masakit, kailangan magpa-check up po sa OB-GYN.
panibagong simula at panibagong pag-asa ang naghihintay para kay Ethel at sa kanyang pamilya.